Kanya-kanyang hiling ang mga deboto sa pagdalo ng Simbang Gabi. May live report si Bien Manalo mula Batasan QC. Bien?
Dayan, kanya-kanyang dasal at panalangin ang baon ng mga debotong dumalo sa ikaapat na araw ng Simbang Gabi dito sa St. Peter Parish, Shrine of Leaders sa Quezon City. Panata na ni Shirley Sombillo ang kumpletuhin ang 9 na araw ng Simbang Gabi. Baon ni Shirley ang kanyang pasasalamat at panalangin sa Diyos ngayong ikaapat na araw ng Simbang Gabi.
Salamat po sa Lord na ganito po, na sa ganitong pamumuhay natin, na sa mga nakalipas po ng panahon na hindi maganda, at sa ngayon po, okay po tayong lahat. Na maging masaya po ang family, ewan po, at saka sana po maging okay po ang lahat at magsama-sama po.
Isa lamang si Shirley sa halos 3,000 na nagtungo sa ikaapat na araw ng Simbang Gabi sa St. Peter Parish, Shrine of Leaders sa Quezon City. Bukod sa mga dumalo sa misa na nasa loob ng simbahan, marami rin ang matyagang nakinig ng ebanghelyo sa labas ng simbahan. Sumentro ang mensahe ng misa sa pagkakaroon ng matatag na pagtitiwala at pananalig sa Diyos. May limang batch ng misa tuwing umaga at hapon dito sa St. Peter Parish na nagsisimula tuwing alas 3 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga at alas 5 naman ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. May itinalaga ring rescue volunteers ang barangay para umalalay sa mga sumisimba.
Maserbisyohan namin ang aming kababayan or kabarangay, no? Hindi lang kabarangay namin kasi iba't iba naman yung nagsisimbang gabi. Yung mga kadalasan yung mga hinihimatay, no? At saka hindi lang yung mga hinihimatay, minsan dito sa kalsada ng Commonwealth Avenue may mga aksidente rin. Yun po ang purpose po natin.
Nakaantabay naman ang mga pulis para matiyak ang seguridad at kaayusan sa paligid ng simbahan.
Pagka start na po ng misa or Misa de Gallo or Simbang Gabi na tinatawag po natin, ginagawa po namin, sir, area security, ginagawa foot patrolling sa area. Iniiwasan po natin yung nandiyan pa rin yung mandurukot, mga makukulit. Hindi natin masasabi yung mga galaw ng mga tao or mga kabataan natin ngayon.
Dayan, buhay na buhay din dito sa paligid ng simbahan ang mga nagtitinda. May mga nagtitinda ng bulaklak, mga poon at pagkain. Kabilang na ang puto bumbong na patok na patok tuwing Simbang Gabi. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.